Tila gumagawa ng ingay si Jordan Clarkson sa American media para sa pagsali nito sa ating national team ngayong FIBA World Cup. Ang mga social media ng Utah Jazz sa N B A ay ibinabahagi ang pag-ensayo ni Clarkson sa ating national team. At sinare pa nga ng Utah Jazz mismo ang shooting drills ni Clarkson sa tres sa ating national team. Wala pa nga itong sablay base sa kumakalat na video. Kahit ang Sports Illustrated sa Amerika na Inside the Jazz, gumawa pa ng special report patungkol kay Jordan Clarkson, yung paglalaro nito sa Pilipinas at kung paano makakatulong sa kanyang team ngayong FIBA World Cup. Hindi lang si Clarkson ang special featured sa Sports Illustrated dahil nabanggit din ang ating pambato na si Kai Sotto na tinawag pa nilang fan favorite din tulad ni Jordan Clarkson sa Pilipinas. Kahit sa The Olympic Hoops Hype, Clutch Points at Salt Lake Tribune, balitang balita na ang paglalaro ni Clarkson sa ating national team na posibleng makakatandem ni Kai Sotto. Speaking of Kai Sotto, kahit na nakita natin si Kai Sotto na nagsushooting kasama ang ating Gilas Pilipinas noong isang araw, ay hindi pa rin malinaw ang status ng paglalaro nito sa ating national team. Inaantay pa kasi ang medical clearance nito galing sa doktor para makasali ito sa full practice ng ating Gilas Pilipinas. Sinabi ni Coach Chot Reyes na obviously daw kung sakaling may problema talaga sa likod ni Kai ay malaking problema ito. Hindi naman daw pwedeng isasabak nila si Kai Sotto sa gera ng hindi one hundred percent kaya inaantay nila ang final clearance nito bago makasama sa training ng ating national team. Wala nang dapat pang sayanging oras ang ating national team sa paghahanda para sa darating na twenty twenty-three FIBA World Cup. Kasama na sa training camp ng national team sina N B A star Jordan Clarkson at Kai Sotto, kaya't asahang mas tataas na ang level ng ensayo ng ating national team para makabuo ng chemistry para sa FIBA World Cup. May ilang araw na lamang ang natitira bago magsimula ang FIBA World Cup na nakatakda sa August twenty-five sa Philippine Arena. Tiwala naman si Gilas Pilipinas Assistant Coach Tim Cone sa kakayahan ni Coach Chot Reyes, partikular na sa pagbuo ng chemistry ng ating national team. Sinabi ni Coach Tim Cone na si Coach Chot Reyes daw ay isang tremendous chemistry builder. Kabisado na daw kasi ni Coach Chot ang galaw ng bawat miyembro ng ating Gilas Pilipinas. Kaya't magiging madali na ito, lalo pat kompleto na ang lineup ngayon ng ating national team. Tatlong tune-up games pa ang pagdaraanan ng ating Gilas Pilipinas. Makakalaban ng ating national team sa mga tune-up game ang Ivory Coast sa August sixteen. Kasunod nito ang tune-up games naman laban sa Montenegro sa August twenty-one at sa Mexico sa August twenty-two.
Sa tatlong tune-up games ng ating national team ay dito inaasahan o makikita ng mga coaching staff kung sino mga player ang kukunan sa Final twelve ng ating Gilas Pilipinas na lalaban para sa bayan ngayong FIBA World Cup. Pag-iisipan daw ng mabuti ng mga coaching staff kung sino-sino mga player ang karapat dapat mapasama sa final pool na magpipit ng style of play sa makakalaban nilang Angola, Dominican Republic at Italy.